Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga from Kuwait, magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Doon ko aking Bluetooth, no? Ayun. Sa mga kapwa ko po O F Ws, ay sandali lang, sandali lang.
This principle of
Eh, masyado kang hot. Sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, mega mega love shoutout. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share mga lalabs kung magustuhan ninyo aking video. Maraming salamat po. So, yung topic natin ngayon ay itong pagkakaiba ni Pangulong Duterte at ni Pangulong Bongbong Marcos sumasagot sa mga katanungan ng mga foreign journalist. So, meron akong nakita dito sa Facebook page ni Krizette Laureta Chu. Uh, kudos to kay Krizette Laureta Chu, no? Na kung saan ay uh, si, uh, may isang American journalist na pumunta yata sa Pilipinas kasi parang hindi pa man yata napunta ng Amerika si Tatay Digong, no, mula nung umupong presidente. Eh, <clears throat> tinanong siya, tingnan natin mamaya at kung paano din sumagot si Pangulong Bongbong Marcos sa mga tanong, no, ng mga foreign journalist sa kanya. So dito muna tayo kay Tatay Digong, ha. Sandali, yung iliwanag.
how important this principle of innocent until proved guilty is.
Well, look, P D E A said two years ago, there are three million addicts in this country. That was the last figure. Nobody cared to find out. Now it's my time. So, three years, uh, two, two years ago, between two years ago and now, how many do you think were hooked into drugs? Let us give it incremental increase of about, just be liberal, about seven thousand, seven hundred thousand. So three million seven hundred thousand. And the confirmed six hundred thousand now was surrendered and took the test for drug addiction. How do you call it? Just a problem? Is just a police problem? Or is it really a crisis for this country? It's not even epidemic, my friend. It is pandemic.
Tama.
So what am I supposed to do as a president? Empower the military and the police, for after all, they are there to protect the integrity and preserve the people of the Philippines.
At the risk of gun law, sir.
It can happen. It, it, it happens in America. They're shooting the blacks there. It shows on T V. It shows on T V. What's the difference between America and the Philippines? Nothing. So what is surprising here is surprising to us. We see policemen, they're shooting a black
So, ganito dapat si Pangulong Bongbong Marcos sumagot. Hindi yung da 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 da. Tapos Ah, <clears throat> dahil walang maisagot, eh, idaan na lang niya sa sarcasm na tawa. <laughs>
Guy there, how many times had it happened in the past? That's why you have the, demonst- the violent demonstrations. So, would it surprise you and me? Almost the same. One case only, three cases here. So what? It involves the same principle. Say, for every one black there dead, you have about five here. And so, does it make uh, this world more livable because there is less killing? The, when you shoot a black there, dead, what is that? Is that not appalling? When you bomb Syria and Iraq, and you kill communities, and you kill children and old people and hospital, what is it? And why is it that United States is not doing anything? I do not read anybody in that stupid body complaining about the stench there of death. Look at the iconic boy uh, that was uh, taken out from the rubble. And he was made to sit in the ambulance, and we saw it. So what's the difference? Life of a criminal, or maybe he was really rubbed out. We cannot discount it. But what do you think that the Americans did to the black people there? Is that not <laughs> rubbing out also? I say, well, it was just uh, one community there, one state of America. <laughs> Well, uh, but you have there about ten. So what's the difference? Are we here for the counting or the basic principles of human rights?
So, ayun. Ganon ang Pangulo, dating Pangulong Duterte sumagot sa tanong ng foreign media, lalo na dito sa American journalist. Kaya galit na galit itong Amerika kay dating Pangulong Duterte dahil nga nahahalongkat ni Pangulong Duterte ang kanilang mga kabulastugan sa buhay. Nagmamagaling sila, no? Na parang dapat talaga silang sundin, no? Kami yung pinaka-the best, pinakamatalino sa buong mundo. And, and yet, tapos uh, ang lakas ng loob nila magtanong sa war on drugs ni Pangulong Duterte, lahat ng mga, eh ang daming mga pinapatay doon sa Amerika dahil nili, gin, parang nililigal na nila yung droga doon eh. Mm. Lalo na yung Mary Jane, o mga ganyan, no? So, talagang nasusupalpal ni Pangulong Duterte yung mga foreign media. <laughs> Ngayon. Uh, di ba? So, kaya galit na galit ang Amerika kay Tatay Digong. So, gusto nilang ibagsak si Duterte uh, para hindi na makatayo pa si Sara kapag tatakbo siyang presidente dahil alam nila eh, ang Sara Duterte ay gaya din yan sa kanyang ama.
So hindi nila mahahawakan sa leeg ang mga Duterte. Hindi kagaya ni Bongbong Marcos lang naman dahil si Pangulong Marcos Senior dati hindi din naman uh, nahahawakan ng Amerika. Kaya di ba? Uh, si dating Presidenteng Ronald uh, Reagan ba yun? Eh, two years pinag uh, planuhan kung paano patalsikin si Marcos Senior O kaya iyon, sa pamamagitan ni Cory at ng pagkamatay ni Ninoy, people power, o yun na. O, hindi nahawakan. Bukod tangi lang yung kuting ngayon, yung anak ng Marcos Senior, yun yung nakakahiya sa pamilyang Marcos. Lumuhod, yes sir ng yes sir doon kay Biden. O, saan ka pa? So ngayon, dito tayo, although mataas-taas yung kay P B B M sa Australia, no, noon sa journalist na yon na <clears throat> so dito lang tayo sa TikTok kung paano din gaano kagaling si Pangulong Bongbong Marcos sumagot sa foreign na journalist.
To and to uh, the uh, uh, um, uh, the, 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 the but uh, the, no, I, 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 I well, we <laughs> the where that
Why that's funny.
Mm. Yan, sa TikTok yun ah. <laughs> Ginawa nila ng ulitin.
and that the, none of the not the, the, the to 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 and to uh, the uh, uh, um uh, the, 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 the but uh the, no, I, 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 I well, we <laughs> the where that
<laughs> Naghihirap, no?
Why that's funny.
<laughs>
and that the none of the not the, the, the
De, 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 de. O ganon, sumagot ang ating Pangulong Bongbong Marcos <laughs> sa Australia, no? Nagkalat doon. Mm, tapos yun, siyempre, dinideny pa niya doon yung mga uh, ill-gotten wealth, no? Na sinabi pa nga ng ano eh, ng journalist dyan na merong five billion U S dollars ang na-recover na uh, na ill-gotten wealth mula sa mga Marcos. At uh, yun, eh, dinideny niya. So para wala silang balak na ibigay sa Pilipinas or ibalik sa, sa Pilipinas ang mga nakaw na yaman ng kanyang ama dati. In fact, ngayon nga sila din eh. Ganon din yung ginagawa. At una nila daw, di umano pinagkainteresan ngayon na yaman ay ang kingdom ni Quiboloy. Sabi ni Maharlika na sinabi di umano ng kanyang puting ahas sa Malacanang. Uh, kaya si Quiboloy Ginawa niyang administrator si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mga ari-arian just in case may mangyari sa kanya, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mamamahala sa kanyang mga uh, ari-arian. At nakaprogram na yan according doon sa mga interview ng mga tauhan ni uh, Pastor Quiboloy, no? Bago pa man yan. So kahit mamatay si Quiboloy ay uh, patuloy pa rin tatakbo ang kanilang uh, kingdom ng Jesus Christ ni Pastor Quiboloy. Oh, yan, no? So, magkano ba yung frozen asset? one point seven trillion U S dollars ang naka-freeze ngayon nasa Amerika. At malamang, nakuha na yun ng mga Marcos or ni Marcos Junior sa pamamagitan ng pag uh, collateral damage niya ng uh, Pilipinas. Yun yung kino-collateral niya eh, via base militar na kung dati ayaw ni Pangulong Marcos Senior na magkaroon ng base militar ang Pilipinas. O, taliwas ito sa dating Pangulong Marcos Senior, no? Dito sa balita ito ng uh, ASEAN Century Philippine dot com. If the purpose of American military bases, o yung mga E D C A, base militar nila, is to strengthen American military posture in the Pacific or in the uh, Indian Ocean and throughout the world, ano ba yun? Does this not expose the Philippines to the animosities, suspicions, and the conflict arising out or arising out of this American military build-up? Animosities and conflicts that we have no participation in making. So ito yung sabi ni dating Pangulong Marcos Senior And do not this basis endanger the safety of the Filipinos? And the Philippines not only from conventional armed attack but from possible nuclear attack. So ito yon si Pangulong Bongbong, ah, Pangulong Marcos Senior may malasakit sa seguridad ng mga Pilipino. Pero si Pangulong Bongbong Marcos, nang dahil sa pagiging gahaman sa pira ng kanilang mga frozen assets, ipinagkanulo tayo sa bansang Amerika dahil kahit magkagira, magsilayas man ang mga yawa na yan eh, tayo ang maiiwan, magkanda matay, magkanda lasog-lasog. O, di po ba?
So, doon sa seventy-seven ah, oh, percent nga daw na mga Pilipinong uh, ididipinsahan ang Pilipinas. Diyos ko po, huwag kayong dumipensa dyan. Tayo ang papatayin lang, magmamatay libre ng dahil lang sa frozen assets ng mga Marcos, ng Marcos family sa Amerika. So, yun. Ah, uh, yun na nga, ano, anong masasabi ninyo doon sa pagkakaiba ng uh, pagsagot or gaano ka-smart or sino ang smart sumagot sa mga foreign journalist uh, interview, si Pangulong, dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte ba or si Pangulong Bongbong Marcos Junior? Paki-comment down below. Hanggang dito na lang po. Stay safe po. God bless and bye-bye.